Parang ayoko na matapos maligo ay. Ay, no ako.
Parang
Tuyo naman, ay basa naman tayong aakyat. Sa labak ito, guys. Sa labak kami naliligo, sa balon. Tapos may C R kami dun sa amin. Eh kaya lang ayun ay pagdudumi ka lang, pag iihi ka lang. Mas masarap kasi maligo dito sa balon, maraming tubig. Tsaka sobrang lamig, sarap. Sobrang lamig. Tatabo lang ako. Ang tawag tatabo. Ibig sabihin, iigib. Ito, tawag din ay panabo. Panabo. Panabo sa balon. Yun, bubuhatin mo na. Mm, sarap. Sarap. Lagi may manggahan dyan, bibi, ano?
yung manggahan yung dati, ano eh. Dami niyang mangga.
Ha? Nagkuha ka mangga.
Oh.
Nag-adyo ka. Nantay ko lang anak kung matapos magligo. <laughs> Wala na akong kilay. Doon ka, bibi, sa may sapin. Yan ang normal kong kilay. <laughs> Natanggal na.
Ba't yung gili mo?
Hmm? Natanggal. Ay, naligo ay. Doon ka, baby, sa sapin at manuno ka dyan. Ay, tabing hukay ka pa naman.